Aries, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Aries. Ang araw na ito ay puno ng enerhiya at determinasyon para sa iyo, Aries. May pagkakataon kang maipakita ang iyong kakayahan sa mga gawain o proyektong matagal mo nang pinagpaplanuhan. Ang iyong matibay na paninindigan ay magdadala ng tagumpay, lalo na kung pagsisikapan mo ito ng husto. Mag-ingat lamang sa padalos-dalos na desisyon upang maiwasan ang hindi inaasahang balakid. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color pink, number seventeen, number thirty-three, at number fifteen. Taurus, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, Taurus. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa pamilya o kaibigan. Mahalaga ang pagiging bukas sa damdamin upang masolusyonan ang anumang di pagkakaunawaan. Sa aspeto ng trabaho, maaaring dumating ang bagong oportunidad na magbibigay ng seguridad sa iyong hinaharap. Pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin at tiyaking balansihin ang trabaho at pahinga. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color blue, number twenty, number thirty-four, at number thirty-six. Gemini, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Gemini. Ngayong araw ay may hatid na kaliwanagan sa mga bagay na matagal nang bumabagabag sa iyo. Panahon na upang magdesisyon ng may kumpiyansa at linawin ang iyong mga plano sa buhay. Sa aspeto ng pag-ibig, maaaring may magandang sorpresa na naghihintay kung magbibigay ka ng oras sa iyong minamahal. Bigyang pansin ang iyong kalusugan upang mapanatili ang lakas ng katawan at isipan. Mga masuswerteng kulay at numero, color white at color yellow, number four, number one, dalawampu't dalawa, at number thirty-eight. Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Cancer.
Ito ang tamang oras upang pakinggan ang iyong intuisyon, Cancer, may posibilidad na ang mga sagot na hinahanap mo ay nasa paligid lamang. Sa aspeto ng trabaho, huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang pagiging bukas sa opinyon ng iba ay makatutulong sa tagumpay ng iyong proyekto. Panatilihing malusog ang iyong katawan sa pamamagitan ng tamang pagkain at sapat na tulog. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color red, number seventeen, number five, at number thirty-two. Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Leo. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang magningning at ipakita ang iyong kakayahan sa mga nasa paligid mo. Ang iyong likas na charisma ay magdadala ng positibong resulta, lalo na sa aspeto ng trabaho, ngunit mag-ingat sa sobrang kumpiyansa, at tiyaking iwasan ang pagiging pabaya sa detalye ng iyong mga gawain. Panatilihin ang balanse sa emosyonal at pisikal na aspeto ng buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number five, number forty, at number twenty-five. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Virgo. Ngayong araw, bibigyan ka ng pagkakataon upang ayusin ang anumang pagkakamali sa nakaraan. Ang iyong pagiging masinop at maingat ay magdadala ng tagumpay sa mga proyektong iyong hinahawakan. Sa aspeto ng pag-ibig, mahalaga ang malinaw na komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Alagaan ang kalusugan sa pamamagitan ng balanseng dieta at ehersisyo. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold at color green, number four, number sixteen, at number twenty-five. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Libra. Ang araw na ito ay puno ng balanse at harmonya para sa iyo, Libra. Maaaring makaranas ka ng magandang ugnayan sa mga mahal mo sa buhay o sa mga kasamahan sa trabaho. Huwag palampasin ang pagkakataong mapabuti ang iyong pinansyal na kalagayan sa pamamagitan ng mga bagong ideya o oportunidad. Mag-ingat sa labis na stress at maglaan ng oras para mag-relax. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number twenty, number eighteen, at number thirty-nine. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Scorpio.
Ang araw na ito ay puno ng pagkakataon para sa introspeksyon at masusing pag-iisip. Huwag magmadaling gumawa ng desisyon, sa halip, pag-isipan ang bawat hakbang ng mabuti. Maaaring makaranas ka ng inspirasyon mula sa isang malapit na kaibigan o mahal sa buhay. Panatilihing positibo ang pananaw sa kabila ng mga hamon. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number five, number twenty-one, at number forty-five. Sagittarius. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Sagittarius. Ngayong araw, ikaw ay puno ng inspirasyon at positibong enerhiya. Ang iyong pagiging bukas sa pagbabago ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa buhay. Sa aspeto ng trabaho, may posibilidad na makamit mo ang isang mahalagang tagumpay. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sarili at bigyang halaga ang iyong kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color gold, number twenty-five, number forty, at number eighteen. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Capricorn. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang mapalakas ang iyong kakayahan sa pagpaplano at pagdedesisyon. Mahalaga ang pagiging masipag at maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin. Sa aspeto ng relasyon, ang pagiging bukas sa damdamin ay magbibigay ng mas malalim na koneksyon sa iyong mahal sa buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color red, number twenty-four, number eleven, at number twenty. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Aquarius. Ngayong araw, ang iyong talino at imahinasyon ay magdadala ng tagumpay. Maaaring makatagpo ka ng bagong inspirasyon na makatutulong sa iyong mga layunin. Sa aspeto ng kalusugan, tiyaking maglaan ng oras para magpahinga at mag-recharge. Ang iyong positibong pananaw ay magdudulot ng magandang enerhiya sa iyong paligid. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color red, number nineteen, number thirty-two, at number thirty.
Pisces, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Pisces. Ang araw na ito ay maaaring maghatid ng masiglang ideya at pagkamalikhain. Pag-isipan ang mga proyekto na nais mong simulan, dahil may posibilidad itong magtagumpay kung bigyan ng tamang pokus. Mag-ingat lamang sa labis na pag-aalala sa maliliit na bagay. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color pink, number ten, number thirty-two, at number fifteen.